Kuya Carlos?
Violy, anong ginagawa mo rito?
Pina-check up ko lang yung baby ko.
Ganun ba? Sige, dadaanan ko pa si Elise eh.
Kahit kailan hindi yung nagtaksil sa'yo ang ate ko. Wala siyang ibang lalaki nun kundi ikaw. Ikaw yung ama ng dinadala niyang bata. At sigurado ako dun.
Sasabihin mo yan, Violy, dahil kapatid mo si Ellen. Sa tingin mo, mas dapat ako maniwala sa inyo kaysa DNA test. Ha? Sabi sa DNA test, hindi ako ang ama ni Elise. Ano ibig sabihin nun? Hindi ako ang ama ni Elise.
Nagpa-DNA test din si ate. Gusto niya makasiguro na sa kanya din talaga nanggaling si Elise.
Oh, tinan mo na. Hindi nababaliw na rin siya dahil pinagdudahan niya ang sarili niya.
Asawa mo ang nagpaanak kay ate. Si Ma'am Leila. Sa kanya siya nagdududa. Dahil baka daw may ginawang milagro yung asawa mo pagkatapos niyang manganak. Baka asawa niyo ho ang may kasalanan kung bakit hindi magmamatch yung dugo niyo ni Elise. Mauna na ho ako.
Oh, excited yung isang tao dyan na umalis si Ellen ah. Hindi mo kaya pati dalan sa bahay nila yung ticket nila.
Good idea, Carlos. Anyway, Yaya, papuntahin mo yung driver sa bahay ni Mayor. Tapos sabihin mo sa kanya, importante yan, ha? Plane tickets yan. Tapos pabalikin mo siya kaagad dahil pupunta tayo ng ospital.
Ah, sige po.
Okay. Thank you.
Ah, anak.
Lay, paano pinaanak si Ellen?
Ano? Bakit mo tinatanong yan?
Paano mo nga siya pinaanak?
Through cesarean section. Meron siyang anesthesia and I pulled Elise out of her belly.
Ganyan ba? Ganyan ba siya sumigaw? Nung pinapaanak mo siya? Ganyan?
Hindi, kasi normal delivery yan eh. Tulog si Ellen. Kasi nga cesarean section. Ba't mo ba tinatanong?
Wala, wala. Sige na, bihis ka na.
You're weird.
Weird ka.